Oo daw.
Isang makulay na araw at mapagpalang araw po sa ating lahat. Araw po ng Huwebes ngayon. Ayan. Oras po natin ay alas 8 po ng umaga. So, ang ating video ngayon, yun po ang nakikita nyo sa ating ginagawa ngayon. Pinturahan po natin yung kama po na ating ginawa. So, yan, may kulay. May kulay na rin po at na-primer na natin yan. Kaya pinapahiran po natin siya ng kulay light brown. Ayan po, medyo maingay po yung ating pwesto dahil meron pong nagka-cut ng tiles sa labas. Maingay po yung grinder. Kaya po, pasensya na po sa mga nakakakinig, nakakarinig. Ayan. So, yung kabila naman po yung ating papahiran ngayon. Nga po pala, yung po pong hindi naka-subscribe sa aking channel, please lamang po, paki-subscribe yung aking channel at paki-like na rin po at paki-share na rin. Mag-comment na rin po sa comment section. Siyempre, huwag niyo pong kalilimutan yung bell icon para po ma-update po kayo sa mga video na aking na-upload araw-araw. So, yun guys, hindi na tayo gumagamit ng spray gun kasi medyo malinis na, wag na tayong mag-aalikabok, kaya baby roller na lang po yung ating ginagamit dyan. At hindi na po masyadong maalikabok at komportable pong ginagamit pagka ganyan. Kasi malinis na po tayo, konti na lang po yung ating ginagawa ngayon. Tapos na po tayo sa project na yan. Kaya maliliit na lang po yung ating mga ginagawa, mga retouch, mga additional works na lang po. Kabuuan po yan, may baseboard na, may kumpleto na po yung kisame, finish na yung wall, finish na tayo, may mga bintana na, kaya nag-iingat na po tayo sa mga ali-alikabok. Hindi na po tayo gumagamit ng mga spray sa mga kwarto para iwas alikabok na po kasi malaki tong mga cabinet na to. Cabinet, kama po.
So ayan, shoutout po sa lahat ng mga sumusuport at nanonood sa aking mga video. Ayan, napakalaking kama po niyan, bed. King size po yan yung kanyang bed. Ayan po yung pinaka-toppings niya, yung pinakataas ng ating kama na pinipinturahan. Ayan, shoutout po kay Idol Jesse Hapus. Thank you very much, Idol. Salamat sa mga support at sa mga kasama natin dyan. Kingsta TV, shoutout po. Michelle Tugade, shoutout. Nebel YT Channel, thank you. Shoutout sa iyo, Dol PH. Thank you very much. Ma'am James Flight, thank you. Thank you sa support at shoutout po sa inyong lahat. Kay Rolando Nasin, thank you din, Idol. Mga support. Charles and Floor, yan. Mega mega love shoutout sa iyo. At saka kay Tita Ems, ayan. Napakagandang kumanta ni Tita Ems. Shoutout po sa iyo, Mag. At saka kay McRae, ayan. Shoutout po sa buong Team Yahoo. Ayan, salamat po sa mga sumusuport. Ayan guys, kung gusto nyo magpintura on your own, kahit ganyan lang pong bilhin niyo, yung mga baby roller na ganyan, kahit babae, kayang gawin yan na mag-roller. Basta maingat lang po kayo para walang patak. Yan, maingat lang po kayong gumamit ng mga ganyan. Maganda rin naman po yung kinalalabasan. Kahit hindi tayo gumagamit ng spray gun o compressor, mas okay din pong gamitin niya, parang compressor na rin. Mapino. Pino yung kanyang pagkapahid ng roller kasi pino rin yung buhok ng baby roller na ating ginagamit dyan.
Ayan, tsaka pala kay ano, Leon's Channel, shout out. Kit Agsalute, thank you. Mega mega love shout out din sa'yo. Ayan, ito naman yung ating update ngayon, itong ginagawang lababo. Ayan, halos na kumpleto na siya. At yung mga takip ng cabinet, ayan, naka-ready na para bago natin isabit siya sa kanyang body. Ayan. Napakaraming takip niyan. Ayan, nakasandal po yung iba dyan na may haspe. Hindi ko na na-video habang ginagawa para tutorial sana. Pero madali lang gawin po yan. Brush lang ang ginamit. Ayan, napakaraming takip po. Kulay natin yan ay light mahogany. Inaris lang sa mga sa ano. So yung ating CR, ayan, kumpleto na. Meron ng lalagyan na ng sabon, shower, towel, sabitan, ayan, no. Tapos may bowl na, may susi na yung may pintuan na rin. So, kwarto, may mga kama na rin. Yung nauna ko na pintura, yan na sila last yung pong kanina. So, thank you!